So what's up nga pala guys, no? Pumunta nga pala kami ngayon sa Smile Dental Republic Clinic, ay Smile Republic Dental Clinic.
Relax lang, lambot lang. Hindi mo kailangan umanga ng masyado malaki. Naasar. Ang asar to. Okay.
So magpapakilining nga pala si kuya dito ng ngipin and ako magpapa-adjust. So medyo natatawa lang kami dito dahil medyo nanginginig si kuya. Pero syempre alam naman na namin dahilan kasi nga alam naman namin na ngayon lang, ngayon pa lang naman kasi siya nag-dentist, tapos tinatakot ko siya. Sabi ko yung pagli-cleaning masakit yan, baka pag ano, pag dumikit sa may gilagid, sa may gums, masakit yan. Kaya pati siya nagtatanong, nag, lagi nagtatanong yan. Masakit ba, masakit ba yung ano, yung ano, cleaning? Ganon siya ng ganon. Tapos may sinabi pa nga yung ano, dentist sa amin, si Doc Ara. Eh!
Ha? Alin?
Natanggal yung dilaw dito niya?
Oo, tanggal naman.
Ay, lagi na lang.
Kasi may parang sira siya eh.
Saan, saan?
Yung sa harap, may butas.
May butas na siya.
Ayan siya oh. Kaya sumasabit. Ayan oh. See? Ito yan.
Pero mas...
Kasi pagkain yun eh, na nasisiksik. So dapat ano, if ever na ano, sisik. Relax ka lang, be. Alam mo naman, ginagawa ko sa'yo.
Kaya, <laughs>
<laughs> Kumalma ka, be. Ayan lang. Ayan siya oh. Actually, maganda yung ipin nga niya. Kahit kaya lang ang problema, nakita ko, is wala yung ano,
maganda nga kaysa sa kanya daw.
Siyang pangil.
yung pangil. Wala siyang pangil.
Bakit wala?
Hindi ko alam.
<laughs> Hindi ka tao pag wala pangil.
<laughs> Ang ano dyan is maganda dyan pa x-ray para makita. Kasi baka nandito sa loob eh. Baka magka-problema.
Yung pangil niya.
Baka magka-problema yan later on. Baka may parang sasakit yan. Huwag naman sana. Or wala talaga. Diba? So, kasi, ayan oh. Baby teeth pa to eh.
Kasi dok, parang ito hindi nagpalit.
Hindi nga. Kasi possible wala siyang kapalit. Kaya nga, ang ano natin dyan is mapa-x-ray natin. Makita, hanapin natin kung nasan yung mga, yung dalawang pangil niya.
Mm-mm.
Kasi kung di natin makita, baka yun nga, magka-problema siya later on, hindi natin na-check maigi. So, yun yung problema sa kanya.
Mm.
Actually, maganda naman yung ipin niya. Yun lang, wala siyang pangil. And then, may mga sira na
Bakit kaya may tao talaga walang pangil daw?
nasa, insa nasa loob. So, kaya nga kailangan hanapin natin kung nasaan. And then, yung ibang ipin niya is may mga sira lang. Mga ano, syempre, kailangan papastahan lang. Di ba? Hindi ka nagagastos sa braces. Sa kanya, gumastos ka pa for braces. Tayo, ano lang, relax ka lang. Ito naman, eh, kala mo naman kung anong ginagawa ko sa'yo. <laughs> Sa kanya nga, mas mahirap pa, oh. Diba? So, ano lang, yun, at least mapapastahan lang para at least hindi na continuous na maganda yung ipin niya, di ba?
Oo.
Hindi na siya mabunutan. Kasi pag napabayaan yung mga sirang maliliit na yan, yan yung napapabayaan eh.
Mm-mm. Ilan dok natin na pwedeng pastan sa kanya?
Ah, uh, ko lang mama. One, Okay. Uy, tinitignan ko lang yung ipin mo.
Nanginginig. Ayan kasi takot sa doktor, takot sa ano.
At least pascal, hindi naman ganun kalalaki, pero syempre, di maagapan lang ba?
Oo, maano siya.
Ganun.
Nagtututbrush ka ba?
Oh, yabang.
Yan, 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 yan.
<laughs> Yabang, oh.
Yan, yan, yan.
Yabang ka na.
Tapos ang masasabi ko lang pala sa inyo, na ang ngipin ay napaka-importante. Lalong-lalo na kapag nakikita nyo yung crush nyo, ngitian nyo lang, uy. Plus pogi points agad yun. Ang ano, ang, ang relasyon ay parang ngipin. Hindi masisira kung walang kabitis. <laughs> Mahalin mo yung ngipin mo ng mas pa, di ba? Kesa sa iyong iniibig kasi ang pag-ibig, yung iniibig pwedeng mapalitan, yung ngipin hindi na. I mean, pwede man pa naman siyang palitan ng pustiso nga lang. <laughs> Tsaka dito nga rin pala kami pumunta sa Smile Dental Republic dahil mababait nga pala dito, mga dentist, yung mga, basta mga staff dito, ganun-ganon. Yung katulad yung kaano ni Doc Ara, yan, tas yung mga, yung mga basta, yung mga marami pang tao dyan, basta mababait sila, promise. Ano sila, hindi sila yung, ang tawag dito yung kumbaga experience na talaga sila. Wala ka nang ma, ano pa, makikita pa sa ibang clinic na wala sila, ganun. Lahat kabaitan, malinis, malinis yung clinic, ganun. Kaya nga dito na kami nagpapa... Kaya dito na pala nagpa-cleaning si kuya. Dito ko na lang siya pinang-cleaning. Tapos ayan na nga pala, tapos na nga pala kami magpa- ako pa magpa-adjust at magpa-cleaning. And pupunta na nga pala kami market. Hehehehe. Tingnan nyo, tingnan nyo, napakaganda dito sa market, oh. Yung building para, hindi yung market, yung building ha. <laughs> Kasi inaasar ko pa nga pala si kuya, tingnan nyo, tingnan. Ika nga, kuya, ika nga, ika nga, i.
Ika daw.
I, I. I, uy, ang buti.
Wow. First time.
Ay! Ang buti, uy, uy, dumudura. <laughs>
Ngipin mo. Uy, patingin.
Customer number eighty, number one,
Patingin ang ngipin mo, Won.
number four,
Kuya. Sarap, Zaiwan. Ikaw, kuya. Wow, grabe ang kain, no?
Yung kakatapos pa lang namin magpa-cleaning at magpa-adjust. Pero pagkain, kain is life pa rin talaga. Walang makakapigil sa gutom ng tiyan. <laughs> So ayan, pagkatapos na nga pala namin, umuwi na kami. And kinabukasan nga pala ay may sinamahan nga pala ako. And magpapabrace nga din pala. Pero inaano ko na lang dito. Ang tawag doon parang referral, referral ba yung tawag doon? Basta dito ko siya pinag-brace para may libre na naman tayo. Kasi may libre na akong retainer kapag meron kang napapa-brace dito eh. Tapos yan, si ate pinano ko na naman. Tapos may whitening na naman ako. Pero bigay ko na lang siguro sa kanya kasi bawal pa daw sa akin, bata pa ako. Kasi ayan na nga pala, pinipicture na siya kasi magpapabrace siya. Kumbaga, ayan nga pala yung Before and after ata. <laughs> Yung parang sa kulungan, yung left right picture. Joke lang, joke lang, joke lang. Ano lang yan, yung sa, kumbaga, before and after, kung maganda ba yung kakalabasan, ganun. So, ayan na nga pala, nagpaalam na nga rin pala akong dyan pum- pumasok dyan. And pumayag naman sila kasi mababait nga sila. Lahat sila dyan mababait, promise. Tapos tinuturuan pa nila akong mag-vlog. <laughs> Sila pa yung nagsasabi na mag-video ko. Kaya ayan, meron na naman ako na, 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 tawag doon? Referral, ang ganun ba yun? Hindi ko alam. Kasi ano, ting explain, explain lang yan ng doktor pagkatapos niya.
Pati daw ikaw sinasama niya. Pati yung dito sa harap, no? Kasi yung napansin mo kanina, parang manipis yung dito mo. Talaga ba? So, for me, yung neck, hindi ko gagawin. <laughs> Wala tayong babawasan. Kasi masyado nang manipis yung ipin mo eh.
Tapos pagkatapos i-explain, syempre, go to work na naman. Papa-brace na naman, ganun ganon. Ano, ano nga pala, dalawang beses na nga pala nagpa-brace si ate. Kasi nung umpisa, parang umokay naman siya, pero hindi lang siya nakapagpa-retainer, kaya bumalik ulit. Tsaka, ayan, nagpa-brace ulit siya. Tsaka medyo nagulat nga yung mga dentist dito, sila Doc Ara. Sobrang liit ng ngipin ni ate, kaya parang pinagpraktisan nga lang daw eh. Parang pinagpraktisan lang yung ngipin niya dati nung nag-brace sa kanya. Kasi ayan nga pa, pupunta na nga pala kami ng market. So ayan, sabi ni Ate Joy, dahil sinamahan niya daw ako, ayan, lilibre na daw ako muna ng pang merienda. Jollibee pa nga pala, pre. Kaya nga pala Jollibee, kaya love ko to. Ay, Jollibee ba yun? <laughs> So ayun na, ganito na lang, bye-bye!